Oh guys, good morning. Dahil San Juan ngayon, yun, maliligo kami sa dagat. Ito yung sitwasyon namin sa dagat dito, oh. Mataas yung dagat, malalim. Yan guys. Yan, pasyalan natin sila. Yung mga nauna na sa akin. Meron na nauna dito naligo. Hmm? Hmm? Ano? Yun oh, may, may nauna na naligo. Doy! Doy! Kaway-kaway! <laughs> Sana ula. <laughs> Ligo. Lalim. Oh, matik. Wala pa nga nga alas dose ah.
Kauna!
Kao na ba?
Wa man namahaw.
Ha? Oy, ay gitibo di ay.
Oh, mga untanoy.
Oy.
Oh, well, tuba.
<laughs> Ha?
Tuba.
Ate ko dyan, pantana. <laughs> Oh, tatagay na raw oh.
O, o doon tuba kay ladyo sakit ni, dos igit.
Ha? Jesus. <laughs> Ito raw oh. Oh, ladyo daw sa malayo daw sa sakit, kaso lang malapit sa igit.
Ladyo sakit.
<laughs>
Babat na ta?
Ladyo man sakit kay kuwag organic man eh.
Mm, thank you. Mm. Doon muna kami sa kabila. Tawid kami, tawid. Tatawid kami sa kabila.
Alam ko.
Ayan. Kaway kaway. <laughs> Doon kami oh. <laughs> Ah, dito yung kabats ko. Oh.
Sige. Yo.
Mga kaindahan.
Alas diyes pa man. Mura, mura magangang pa.
Da.
<laughs> Ha?
Wa dili.
Diyan na. Sadyo pa man.
Sige.
Nang kaon akong Singapore.
Wala man dito kay Singapore amo Thailand naman eh.
Yan. <laughs> Tawid ako dito, spikas.
Nana Pimpe. Yar sile.
Oh.
Ama da.
Oh, daming handa oh.
Pau.
Oh. Okay, rin pao. Oh. Pao niya ho.
Inilaw dapon.
Oh, mani pao. Oh. Mm.
Asa na tanan?
Ito, masarap to sa kinilaw oh. Yan. <laughs> Mm. Mm. Doon na sila kabila. Mm. Ayan, may kinilaw pa oh.
Isa na ba nang ba diha?
Ha?
Isa na ba nang ba diha magikuan?
<laughs> Tawid ko dito kay tuwa sila dito.
Lam lam.
Lawom lagi di ay. Sakay, sakay sa kajan. Jared. Oh guys, tawid-tawid sa kabila kaso lang ang lalim. Hmm, ang lalim tubig. Hmm. Hmm. Ang bangka, be. Ang bangka. Lalim eh. Hmm. Ah. Hmm. Guys, oh, ang lalim oh. Hmm. Ayun, tatawid tayo doon sa kabila. Yun. Doon tayo tatawid kasi nandun yung mga kasama natin.
Bumitaw ka nga.
<laughs> Jared!
No, bumitaw ka.
Malalim na yan, Jacob. Ano mo si Jared kasi malalim na yan. Uy! Malalim na yan! Ano ba yan? Oh, dito na yung bangka natin. Hmm.
Sabi ko.
Hmm. Ay, ay. Sakay na tayo.
Akin na to.
Okay.
Ako mag ako magbibideo.
Hindi, ako na lang. Oh, dali. Hmm. Sakay ka, sakay ka rito. Hmm. Hmm. <laughs> Oh. Yan, si Jacob. Si Jacob daw magbibideo. Hmm.
<laughs> Uy, pulis
Maliit. <laughs>
Ang liit eh. Ang kakiyoto, haba.
Hindi ko maano eh. Lumili ko.
Ang cute ng bugsay oh. Dito, lipat kami sa kabila.
Doon oh.
Ha? Huwag na. Diyan ka lang kasi ikot lang naman kami.
<laughs> Bobo, sumama.
Oh.
Ang bigat-bigat eh.
Yun, videohan sila doon, no. Yun. Videohan sila. <laughs> Ah!
Jail.
Say hi. Hi. Welcome to my vlog.
Jail. Jail.
Ako tadunggo.
One, two.
Awari tadunggo unta.
To. Doon dapat to. Ayun oh.
Asa tatay? Tatay ba na ano ba diha? Ano ba tatay na?
Wala pa.
Balik, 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 balik. Kailangan.
Asa may kay kinsa man kuan padag? Yung isa yun.
Jail tabilay. Kaninong antipara yan? Binili mo ulit? Ay, yung malabo.
Malinaw siya pag nasa tubig.
Hmm. Opo. Oh. Oh. Okay.
Ito sumabit-sabit. Di naman para marunong eh. Tara, tara. Saan ka dito?
Hmm. Nandito na kami. Ah. Ha? Ha? Ah, nasin mo? Oh, ito yung handa namin. Oh. Hmm. Hmm.
Meron pa pala.
Pwede rin kinilaw karon pa, paano kay labas pa.
Hmm. Hmm.
Wa pa yung kuan maluto sa suka.
Yan, ilalim ng dagat. Oh. Guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Dahil maligo kami dahil San Juan. Okay. San Juan dito, pista ni San Juan Bautista.